Hello guys, for today's video di ako karon sa G Park Kainan. Ari ko na ni udto sa G Park Kainan, guys, kay apiki ni man yung moadto ko sa Lumangog mangumprag manok ning drop lang po ko dire kay murag gigutom na jud ko while kuan nagpili-pili ko dire. Ko so ning drop by lang ko sa restaurant sa akong amiga nga si Jonalyn Paredes. Hi friend, maayong udto. Og sa imong mga manpower nga mga gwapa, sexy og lamig lawas. O unya very entertaining sa mga customer. So di guys, di ako sa G-Park Kainan. Unya, G-Par, yes. So di ako sa G-Park Kainan. Unya akong entertainon ang ilang mga tendera. Og of course, ang kinagwapahan nga owner, no other, pinaka-sexy ug usas pinakagwapas ubay, si Jonalyn, akong amiga. Akong pangutanon lang, guys, ato po lang interview bisag panagsa, guys, no. Ato pangutanon unsay ika-advise nimo, friend, sa mga estudyante nga kusog musukol sa ginikanan. Sige na, unsay mo ika-advise? Wa kay ka-advise. <laughs> Kaya proceed ta diri sa bana kaning kaon. O, diri kong Eric lang. Rick, unsay imong ika-advise? Ikaw lang, unsay imong ika-advise? Hoy.
Ah, ako lang advice ko ilala mong tarong kay mao na kanang kabtangan nga ihatag namo ninyo.
Oo.
Dili ni na matawat.
Bitaw unya di jud magsukol-sukol. Kay di lalim, no.
Di lalim.
Oh, mao na si Eric pod usa ni stag iya. Oh, kusinero unya owner. Way suhulan niya. Lami kayo ni silang timpla ilang mga nilutuan. Thank you, Rick, sa imuhang paanyaya nako. Oh, are kong dulang. Lang, alis ay kawaw lang. Sige na talang. Unya kay mauwa man sila nako kay magpa-interview, so mo kuha na lang ko diri, ako na lang ipaklaro og asa ko nagkaon. So di ako karon sa G Park Kainan. So maura to guys, di na lang ko magdugay kay mulakaw nako. Thank you and God bless. Love you all. Bye-bye.